At nakuha na natin yung pinick up natin. At hindi ko lang nabidyohan yung mga tao dito na nag ano sa atin, nanghingi ng mga sticker mga ka forty-three. So maraming salamat pala sa mga naghingi ng sticker dito sa one sixty-eight Mall. Ayan, shoutout sa inyo kung sino man. Ah, comment na lang kayo para maka, ano, ma-shoutout ko kayo mga ka forty-three. Ayan. At para sa maraming salamat na rin sa uh, ano daw, magsusubscribe sila sa ating channel mga ka forty-three. Kaya maraming salamat pala at sa inyong pagsuporta, siyempre. At follow na rin sa ating mga ano mga ka forty-three. Subscribe na rin sa ating channel M B C forty-three X Moto Help again. Wow, mga kamuti talaga to. Angas na mga maliliit na motor, no? Sisingitan ka talaga. So vlog again mga ka forty-three. So ngayon ko na simulan yung ating vlog. Ayan, let's go mga ka forty-three. So ngayon mga ka forty-three, ride to ano tayo ngayon? Ride to Manila. <laughs> Meron na naman tayong pipick upin na ah uh, hindi ko alam kung pagkain o anong gamit yun. Kaya nag-X C D B lang tayo mga ka forty-three. Ayan, welcome to my vlog pala, M B C forty-three X Moto Help again. At moto vlog lang tayo ngayon mga ka forty-three. Ginagawa mo? Magmo-moto vlog tayo ngayong araw. Tingnan natin kung may load pa ba. So okay pa. Makakauwi pa tayo nun. Ayan lang mga ka forty-three, bago natin simulan mga ka forty-three ang ating moto vlog. Siyempre naman. <laughs> This is me again, M B C forty-three X Moto Help. Ayan mga ka forty-three. At magra-ride na naman tayo. Papuntang ano, papuntang Maynila tayo mga ka forty-three. Ride to ano lang tayo, ride to one sixty-eight Mall. Papunta tayo doon at meron tayong kukunin. Hindi natin alam, kaya nilagay ko na lang yung side box sa motor na ano, sa motor na to, para kung anong mm, ano na anong ipapadala ni ano ni kaibigan ng boss ko, edi mayroon tayong extra na lagayan. <laughs> Kaya Uh, two pa naman naman mga ka forty-three. Alas dos pa tayo. Kailangan mga quarter to three nandun na ako. Kaya ayan, tama lang yung alis natin. Uh, at papahinga lang tayo ng kunti kanina sa break time. Kaya tutuloy na tayo mga ka forty-three. <laughs> Oh. Ayan lang mga ka forty-three. Welcome to my vlog. This is me again. Ayan mga ka forty-three. Ah, uh, ala, parang na ano yun eh. <laughs> Parang siguro tumaas yung ano dun. Ayan lang mga ka forty-three, meron lang akong uh, shot ano. Uh, meron lang tayong isa-shoutout mga ka forty-three. Syempre yung mga shoutout natin, uh, meron mga mga viewers natin na subscriber na rin natin na gustong magpa-shoutout sa kanila. Ayan. So shoutout ko lang si ano, si Pokoy. Ah, Pokoy ba? Tama ba yung pronunciation? Pokoy Motovlog mga ka forty-three dyan sa Zamboanga. Hindi ko alam sa Zamboanga sa kanila, basta Zamboanga yung mga ka forty-three dyan. Yan, shoutout sa inyo Brad Pokoy Motovlog. Shoutout sa inyo. Uh, trail yung kanya mga ka forty-three, kaya shoutout sa inyo Brad. Uh, ride safe, ride safe lagi mga ka forty-three. Ayan din mga ka forty-three, yung isa shoutout natin si ano din na lagi nag lagi din nag ano sa atin, nagmi-message sa ating ano, sa ating channel, si ano, si Promoto Trading. Yan, shoutout sa inyo. Ah, yung ano diyan ng tawa ng Promoto si ano, Jenny. Jenny? Oh, tama ba yung ano ko? Jenny tsaka si Ga. Ayan, shoutout sa inyo. At palaging nag-comment yun si Jenny sa ating uh, sa ating vlog mga kaporte, sa ating videos. Uh, maraming salamat pala sa mga lahat na nag-comment at sumusuporta sa ating channel mga kaporte. Maraming salamat sa inyo. At uh, patuloy kayong nag-ano sa ating channel. Ayan, maraming salamat. And then mga ka forty-three, uh, i-follow nyo rin ako sa aking Facebook page. Ayan. Yung pangalan natin sa Facebook mga ka forty-three, uh, i-add nyo na rin ako. Uh, my vlog channel. Uh, may, may space yun ah. My, my, my vlog channel. And then yung page natin is M V C forty-three X Moto Help. Ayan. Uh, i-follow nyo rin ako mga ka forty-three. Walang nag-follow sa akin sa Facebook. <laughs> Follow nyo naman ako mga ka forty-three sa ating Facebook. And then subscribe na rin sa